Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kapatid. Tayo po'y gagawa ng kalan de used oil na pwede natin kalas-kalasin mga kapatid. Pag hindi na po natin gamitin, ilagay po natin sa karton para hindi pa kalat-kalat. Tara, samahan niyo po ako kung paano ko po ginawa. Ito po yung ating chamber, 1/4 po yung ating chamber, makapal po. Ito naman po yung ating plancha po para sa ating chamber. Ito naman po yung ating 3/4 na GI elbow. Ito po yung daanan ng ating hangin patungo po sa kanyang burner nozzle. Butasin po muna natin mga kapatid yung ating kalan plate. Ayan po. Gamit natin ay welding. Ito na po, nabutas na po natin. I-welding na rin po natin mga kapatid yung ating elbow. Yung paglagyan po natin ng ating burner nozzle. Ayan po, i-full weld natin para hindi basta-basta tumagas yung kanyang used oil. Ayan po, gandahan lang po natin yung pagkaka-welding mga kapatid. Ito na po, na-full weld na po natin yung ating elbow mga kapatid. Isunod naman po natin yung ating chamber na 4. 4x4 po yung diameter at saka height po ng ating chamber. Makapal po yung ating chamber mga kapatid, hindi basta-basta malusaw. Ayan po, pinulweld na po natin para hindi basta-basta tumagas yung kanyang langis. Tapos na po natin ma-full weld. Isunod naman po natin mga kapatid yung used oil tank ng ating kalan. Matibay din po ito mga kapatid dahil isa po itong tubular na makapal. Ayan po. Maganda po ito gamitin sa magdamagang luto dahil hindi basta-basta kumulubot ito mga kapatid dahil bakal po ito. Ito po yung reducer na 3/8 mga kapatid. GI po. Gawin natin sa ora ng ating used oil patungo po sa ating tangke. Ayan po, binutas ko po muna ng welding. Linisin po muna natin para dumikit po yung ating welding. Ayan. I-full weld na rin po natin mga kapatid yung sa ora ng ating langis. Ayan po. Gandahan din po natin mga kapatid pagkaka-welding para hindi basta-basta tumagas yung ating used oil. Ayan. Okay na po, na-full weld na po natin.
Ito na po. Napakatibay po ng ating tangki mga kapatid dahil bakal po ito mga kapatid. Ayan. Pukpukin muna natin para matanggal yung kanyang mga flux. Isunod naman po ay bubutasan na po natin para po sa barbula po ng ating tangki. Ayan, lagyan po natin ng nipli po na 1/4. Ito na po, binutas ko na po. Ito na po yung kanyang nipli mga kapatid. Ayan, 1/4 po yung laki para po sa oil valve po. I-full weld po natin para hindi basta-basta tumagas yung kanyang used oil mga kapatid. Ayan na po, na-full weld na po natin. Magputol po tayo ng dalawang pirasong flat bar mga kapatid para po sa bracket po ng ating tangki. Dahil yung ating tangki po ay lagyan po natin ng tornilyo. Di tornilyo po yung ating tangki, pwede natin kalasin at saka pwede natin ilagay. Ayan po, napaka ganda gamitin ito mga kapatid. Makaminos tayo sa espasyo sa bahay. Ayan po, i-full weld po natin yung ating flat bar. Naka-full weld na po mga kapatid. Ayan. Ito po. Gawin natin bracket sa ating tangki mga kapatid yung ating flat bar. Butasin po muna natin mga kapatid. Ayan, nabutas na po. Ito na rin po yung tornilyo na gagamitin natin mga kapatid. Ito po yung size 3 by 3/4 po yung haba at saka 3 yung laki. Ilagay po natin doon sa butas para sa paglagyan ng ating bracket ng tangke po. Ayan, dalawa po yung ginamit natin. Ito na po. Tanggal po yung ating tangke. Napakadali lang po ito ikabit at saka napakadaling gamitin. Isunod naman po natin yung daluyan po ng ating langis. Yung tuluan po galing po sa ating tangke po ng kalan. Ito po yung 1/2 na tubo po yung ginamit natin. Ito, isa po itong sauran ng langis. Ayan, patungo po sa ating chamber. Isukat po muna natin bago po natin i-welding para sigurado po hindi po lumagpas yung kanyang pinakaimbudo po. Ayan.
Ito na po. Isunod naman po natin yung pinakasabitan ng ating blower na wire mga kapatid. Ayan, wire ng blower natin mga kapatid. Maglagay tayo ng sabitan. Ito na po. Na-welding ko na po yung sabitan. Isunod naman po natin yung paglagyan po ng ating blower. 1 inch po yung diameter ng ating tubo mga kapatid. Yung paglagyan ng blower mga kapatid. Ito na po. Na-welding ko na po. Gandahan po natin yung welding mga kapatid para walang singaw po yung ating hangin. Para buo po, papunta po sa ating chamber. Ayan. Ito na po. Ito na po yung ating kalan na dikalas mga kapatid. Ito po yung kanyang sukat. 11 by 11 square mga kapatid. Yung height niya po ay 10 inches. Ito na po yung kanyang frame. Ditanggal po yung ating kalan. Pwede natin kalas-kalasin. Ayan po. Ito po yung kanyang chamber. Ditanggal din po ito mga kapatid. Ayan, in case po na lilinisin nyo po, pwede nyo po itong tanggalin. Gumamit din po tayo mga kapatid ng hexagonal bolt, dalawa din po. Ayan po, ikabit po natin dun sa magkabilaan. Ito na po, higpitan lang po natin ng maayos para hindi gumalaw po yung ating chamber. Ito po yung ating burner nozzle. Ito po yung mga sukat niya po. Sundan nyo lang po ito mga kapatid para maganda po ang kalabasan ng ating apoy. Ito na po yung stainless na takip. Anti-liyab po yung ating kalan mga kapatid. Gamitin po ito mga kapatid dahil hindi basta-basta makapasok sa loob yung ating tubig. Ito na po yung ating tangke mga kapatid. Ditornilyo din po ito mga kapatid. Ayan. Ito na rin po yung ating blower sa kalan. Ayan po. Nitanggal din po yung ating blower mga kapatid. Ayan, isalpak lang po natin doon sa ating tubo. Ayan po. Meron din po tayo mga kapatid hose clamp na ginagamit para sa paghigpit po ng ating blower.
Ayan. Lahat po yung kalan natin ay ditanggal po, hindi mahirap gamitin. Pwede po natin ilagay sa kahon na maliit pag hindi na po natin gagamitin. Ito na po yung wire ng ating blower mga kapatid. Isabit po natin para hindi po ito pakalat-kalat. Ayan. Ito na po yung luglog ng ating chamber. In case po na humina yung ating apoy, galawin lang po natin yung alambre na ito. Lalakas na po yung ating apoy. Ayan, subukan na po natin mga kapatid sindihan yung ating kalan para malaman po natin na makakaluto siya o hindi. Lagyan po muna natin mga kapatid ng tissue yung ating chamber. Ayan. Lagyan muna natin ng kaunting used oil yung ating chamber para sa pagpadingas po ng ating chamber. Ayan po. Sindihan natin ng lighter. Painitin po natin mga kapatid ng 3 to 5 minutes bago po natin buksan yung ating blower para maganda po yung kalabasan ng kanyang apoy na maibigay sa atin. Ayan po. Ayan, lagyan na rin po natin ng used oil yung ating tangke. Ito po yung ating takip. Ito mga kapatid, medyo mainit na yung ating chamber. Pwede na po natin buksan yung ating blower speed controller para tuloy-tuloy na po yung kanyang apoy. Ayan na po, itakip na po natin yung chamber cover anti-liyab natin mga kapatid. Ayan, gumamit tayo ng pliers para hindi po tayo mapaso ng apoy. Ayan po. Subukan natin lutuan ng sweet corn mga kapatid. Ayan po yung kanyang apoy, hindi po natin nakikita dahil umaga pa po. Kulay blue po yung kanyang apoy mga kapatid. Napakalakas po ng kanyang apoy. Hindi po ito nakakaitim ng kaldero. Kumulo na po yung ating nilutong sweet corn mga kapatid. Ayan. Napakatipid po natin sa kalan na ito dahil used oil lang po yung ating gamit mga kapatid. Mas mahal po gumamit ng uling mga kapatid. Itong used oil mga kapatid, dapat tapon na po ito. Mapapakinabangan pa po natin. Huwag niyo pong itapon yung mga used oil natin sa ating tahanan. Ayan.
Ang ganda mga kapatid ng kanyang apoy. Ang ganda ng luto ng ating sweet corn. Ito po yung ating blower. Patak-patak lang po yung langis na tulo po sa ating barbula. Ayan po. Patak-patak lang po para lalo tayong makatipid. Ayan, magluto na rin po tayo ng ulam. Ito po yung ating ulam. Maglaga po tayo ng manok mga kapatid. Samantalahin na po natin mga kapatid para makatipid po tayo sa panggatong lalo. Ayan po.
Ayan po, napakaganda po ng apoy ng ating kalan mga kapatid. Kulay blue po. Ayan. Ito na po mga kapatid yung sagot ng ating pagtaas ng ating mga cooking gas mga kapatid. Ayos oil lang po ang ating kailangan para makatipid po tayo lalo't maitabi po natin yung ating pambili ng gas na mataas. Ayan po. Kaya nga pala mga kapatid, kung bago lang po kayo sa channel ko, huwag niyo po akong kalimutan subscribe, i-like po at mag-comment rin po kayo mga kapatid para masagot ko po ang inyong mga katanungan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan na po. Shout out nga pala mga kapatid sa mga baguhang nanonood, sa mga datihan na pong mga nanonood ng aking video. Shout out din po sa inyong lahat. Mabuhay po kayong lahat mga kapatid. God bless po sa inyong lahat. Sa muli po mga kapatid, sana po meron po kayong natutunan sa tutorial na ito. Sa mga gustong gumawa ng kalan, sana po nakatulong po ang tutorial na ito. Alam ko mga kapatid, yung kaalaman na ito ay isang material na bagay lang po. Huwag po nating ipagkait sa mga gustong matutong gumawa ng kalan. Ituro po natin mga kapatid para makatulong din po tayo sa kanila. Ayan. At sa muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang umaga at magandang gabi po. God bless po sa ating lahat. God bless, God bless, God bless.